Dito tayo sa munisipyo, dito sa Carranglan, Nueva Ecija. Food para sa mga bisita. Napakasarap na po to.
Yan ang produkto ng
Ng Carranglan.
Po sa inyong lahat, sa aming mga bisita from Provincial Tourism Office and LGU ng Bituan, and together with the Nueva Ecija Vloggers Association. Habang nagkakape po tayo, no, at bago tayo magtanghalian, i-share lang namin yung progress ng aming tourism development plan sa inyo. Ayan, mabilis lang po ito, hindi naman po kayo aabutan ng baha. Kaya hatid naman po namin kayo dun sa... Isi-secure naman po muna namin kayo, Father Jimmy Borrallo. Sila po yung kasama namin doon. Eh, bakit sila kasama? Kasi sa Sanctify Mission po, mas alam nila yung kalagayan ng parokya na nasasakupan nila. Unlike sa mga ecotourism locations, mas kabisado po nila yun. Kaya sa kanila namin kinukuha yung data. Kasi sabi ko nga po nung initial meeting namin, gagawin natin itong tourism development plan. Kung titignan natin siya sa tourism development plan, parang nakaka-intimidate. Kasi tourism development plan, ang aming sariling brand. So we establishing a faith-based tourism po dito sa Carranglan sa aming first 3 years na namin. Kasi yung mga ecotourism po namin is under tourism budget na rin na kinakapitalize na lang po muna namin kung available na sa naman po yung parish priest nila, no, si Father Andre. Mas maganda siguro kung sa kanya manggagaling yung history, yung pinakakwento ng parokya. Pero kakapyawan ko lang din po kayo ng konti. Si Santo Niño de Bungkan is the second oldest church dito po sa northern part ng Nueva Ecija. Number 1 po is yung nasa Pantabangan. And yung building po ni Santo Niño de Bungkan, same as ng kay Santo Niño, nagiba din. Bali pangatlong building niya na po yun. Pangatlong structure silang Estacion Parado. Kaya tinawag na lang nila Mount 387. And of course, Aloha Falls, napakaganda. Talagang opo, may 0.9 pa po. May 0.9 po. Pero yung 387.9 hectares po na yun, hindi po kasama si Aloha Falls na. Kaya si Aloha Falls is under pa talaga. Ayan. Usually po, pinaghihiwalay ito, no? Actually, pwede nyo naman po silang puntahan separately. May choice naman kayo na kapag umakyat kayo, pagdating nyo sa peak, bababa uli kayo. Or kung ayaw nyo mag-hike, may access naman po papunta sa falls lang. Pero ang gusto po kasi namin na mangyari is mabuo siya sa circuit. Kasi ang hirap pong i-supervise eh. Kung di mo alam, may nanggagaling na parang dumidiretso na sa falls, tapos yung iba pupunta lang sa bundok, bababa, mahirap po kasi i-supervise. So, we're proposing to make it as a circuit every time na ipopromote namin siya. Pinagsasama na po namin sila.
Next is Mount Kasahingan and Bruce Falls.
Lakas mo pala.
Ito po yung sinasabi ko sa inyo kanina, Ma'am Mara. Ayun, yung Rafflesia.
Rafflesia? May Rafflesia din ba dito? Ay, oo, dahil mabundok nga pala.
Meron po yan December to February. Available po siya dyan. Makikita niyo siya dyan. December to February. Aware naman po yung mga guides sa barangay.
May Rafflesia din pala dito, pinakamalaking bulaklak sa Pilipinas.
Siyempre, hindi po siya makikita along the way. May mga specific areas lang doon siya nagbo-bloom.
Dito sa tuktok ng bundok ng Carranglan, meron din. Oh.
Kaya kung pupunta po kayo sa barangay at mag-bloom na siya during season, magsabi lang po kayo sa tour guides na gusto nyo makakita kayo.
Medyo masangsang nga lang yung amoy niyan. Kaya nag-iimbita siya ng mga insekto na kapag pumasok sa loob, matatrap na.
Ituturo po nila po sa inyo.
Mm.
And actually, bukod po sa Mount Kasahingan, ang Rafflesia po ay meron din kami dito sa General Luna, sa Pidlit. Ako sa Sitio Bata, meron po sa Sitio Bitin sa General Luna. Kaya nga lang, pang ano na siguro sa Sitio Bitin, if ever na mag-materialize yung mga projects and activities na ilalagay namin sa aming tourism development. Yes po, hindi lang po natin na-experience kanina. Ayan, dito po kami. <laughs>
Para siyang version ng ano eh, ng Aurora. <laughs>
O tama, Mount Ulap. Sa may Sagada.
Kung umaraw po kanina, mga around 6 or 7, bababa po yung ulap and then
Sitio Kalo. Eh, kay Kalo pala yun. <laughs>
yes po. Ay kapag summer, hindi. Pero pag tag-ulan, pag summer po, hindi siya ganyan kakapal.
Kasi bababa niya.
Pero kapag ang inaano po talaga ng mga lokal dito sa amin, kapag umulan ngayong gabi, bukas ng umaga maganda yung experience sa amin. Sabi niya kasi sa akin last week, sabi niya, i-present mo kila Ma'am Mara yung progress natin ng ADP. Sabi niya, no, ako di ko tapos eh. <laughs> Sabi ko sa akin, i-present na kagad. Sabi niya, sige, may naisip ko, ano maganda yung i-present sa inyo? So, i-present ko na lang po is yung kung ano yung mga steps na ginawa namin and kung ano yung mga tourism products na i-offer namin for this year, 2026 to 2028. And ang target po namin is by November, makapag-submit kami sa DOT and makapag-set ng appointment and makapag-present naman po sa inyo. Sakto, dito si Vice. <laughs> Vice, yung PDP po natin, kailangan po namin na tawag doon,
Mabilis na mabilis yan.
ayun, <laughs> ang adoption ng sanggunian. Ayan. So doon po nagtatapos na again, maraming salamat po sa inyong pagpunta.
Punta na ngayon, tourism development na tayo.
Sir, may tanong po ako.
Ano po yun?
May possibility rin po ba ma-open yung Mount Lakay? Ang pinakamataas na highest peak ng ano?
Hindi, hindi.
Hindi?
Hindi isa pwede kasi yun isa sa sanctuary na yun eh.
Ay, kaya.
Protected.
Hindi, lahat naman sa Carranglan protected area.
Or protected.
Kaya lang, yun na lang yung natatanging may mga century tree.
Mm.
Hindi naman kayang for your eyes only lang yun.
Baka kasi, oo. Mm.
Parang,
Pero 7 hours na akyatin.
Opo, 7 hours.
Medyo mataas din, ano?
7 hours na akyatan.
gusto ko nga ganun eh.
Para ka nasa, Atok Benguet.
Yan.
But of course, marami pa rin naman dito.
1,473.
Sabi ko nga kanina, sa
Pinakamataas dito.
Good for hiking din, ano, kaya lang ano
Sitio meron
Ay, hindi po talaga kaya talaga
nga.
Barang Falls dyan, Bulak Falls, tapos
may na.
May century old trees daw na pinoprotektahan.
meron kami sa puno ng pine tree.
Ulap.
Tapos sa highway naman, Mount Siete. Tapos Rose Plantation, Malaysia.
August. August kami nag-start. Tapos sila nagkakaroon na uli ng bagong reorganization and content ng kanilang tourism development plan for 2026 to 2028. So, congratulations po. Napakasipag po talaga ng ating Carranglan Tourism Office at sa pamumuno po ni Ma'am Nieva at ni Sir G, JF, Alex. Kasi nakatingin ako kanina pa sa.
Kala ko ikaw. <laughs>
Ayan, Sir Alexis, ayan. So, sabi ko nga po, na kayo po, alam ko po kung saan-saan na kayo napupunta. Isang bayan pa lang po ito na nagsama tayo talaga na nandito rin po kayo. Nakaka-amaze po ang Nueva Ecija, tama?
One week.
Ang ano po, hindi enough yung sabihin natin 2 buwan, 3 buwan para ikutin natin ang buong lalawigan. Ngayon nasa Carranglan pa lang tayo, overwhelming na ang ganda ng Carranglan, di ba?
Yes!
Paano pa po kapag tinulungan niyo kami <laughs> sa tourism office na talagang ipakilala, itanyag natin yung mga bayan natin, ang munisipyo natin.
Sir, nabutan niyo yung kapag ako may maganda kami ng course dito sa Baguio sa mga sir.
Dahil hindi tayo sa Carranglan, maasahan po ba namin ang assistance ng Nueva Ecija?
Maganda talaga. Ilang course yun, bali.
Yes!
Ayun. Thank you very much po. Kaya pagka po nagkakaroon ako ng pagkakataon na magsalita, lagi ko pong sinasabi na ang Nueva Ecija, Nueva Ecija is not just a place. It's an experience that never ends. Kaya tayo ay Nueva Ecija never ending. Diba? So, hindi po nahihinto sa isang lugar ang ganda ng Nueva Ecija. Habang lumalayo ka, habang lumiliko ka, may nakikita ka, tama? Diba? So, tutulungan po tayo na itanyag po at pakilala ang ating lalawigan sa kanya-kanya nating platform, kanya-kanya nating kakayahan. Ayan. So, Ma'am Nieva, maraming salamat po ha. At of course, kay Mayor Rogelio Abad, kay Vice Mayor Eric, thank you po sa ating pong admin, sir. Maraming salamat po, sir, sa ating mga members po ng Sanggunian at po ang buong LGU po ng Carranglan. Maraming maraming salamat, Sir Alexis. Ayan. Mauna Na po, baka po kayo po ay makahanap na ng inyong tour guide. Posible po kasi kami magkaroon ng paparating na training para sa mga tour guide ng Nueva Ecija. And yung training po na yun ay very special kasi funded po yun ng
Ng ating admin officer.
Sa ating lahat, paumanhin po, hindi ako nakasama kanina. At dalawang beses po ako nang pinagsabihan ng sekretary ko kagabi at kanina. Sabi niya, pasensya na po, iyanin na po yung administrator niya yata. Sa ating pong provincial tourism, kay ma'am, thank you very much po sa pagpunta sa ating pong Vice Mayor, ni Bayaw Eric Manongdong, sa ating pong Nueva Ecija vlogger po, at sa ating pong lahat na nandito ngayon, magandang umaga po. At kami po sa bayan ng Carranglan ay lubos na nagpapasalamat at kahit pa paano po talagang naaalala niyo po yung Carranglan, ma'am, lagi po kayo nandito.
Umaga pa rin pala.
Thank you very much po. At isa pong magandang programa namin dito sa Carranglan, talagang pinagtutunan po namin ng pansin nila Mayor, nila Vice Mayor, ay mapaganda po yung aming mga kabundukan. Almost 3 years or si Vice yata, almost 5 years or 6 years na po niya dinidevelop yung kanyang kabundukan doon. Kami yata sa 3 years, 3 years na. Awa naman po ng Diyos, talagang magaganda na po yung mga naitanim namin, malalaki na po. At sana huwag pong masunog. Mga 1 year, 2 years pagbalik niyo, sigurado po malalaki na po yung mga itinitree planting natin lagi.
Mm.
Kaya sana po, andito po ma'am kayo, kami po lumalapit sa inyo sa provincial government na matulungan niyo po kami na ma-develop ang aming mga turismo dito sa aming bayan. Kahit paano, kaya po namin pagmalaki ang aming bayan. Talagang kahit paano, maganda po ang aming bayan. Very bad man po, yun ang pagkapanahon po ng tag-araw. Wala po talaga kaming magawa, talagang pinapanood na lang po namin na nasusunog yung aming kabundukan. Hindi po namin alam kung sinasadya o nasusunog po yung aming kabundukan. Kasi sa lawak po talaga, hindi po namin kaya pimigilan, taga-DENR, hindi din po talaga kaya. Kaya nagpapasalamat po kami ngayon, kahit paano, tuloy-tuloy po yung pag-ulan. Talagang nabubuhay po yung mga itinatanim namin at sana po, yung mga pinaghihirapan po namin, pinaghihirapan po ninyo, na sana po huwag po masunog. At nangangako po kami nila Mayor, nila Vice Mayor, talagang pangangalagaan po namin yung itinatanim namin sa Sitio Balong. Hindi ko po alam kung gaano kaluwang o kalawak na po yung naataniman namin, pero sigurado po kami, baka sa 50 o 100 hectares na po yung natanim namin na mga po. Kaya sana po, lumaki, tumanda at huwag po sanang masunog yung mga itinanim po natin. Muli po, magandang umaga at salamat po sa pakikisama sa tree planting namin.
Nahuli ka pa isa. Closing ka na. Pag marami sila, delikado kaya dapat isa lang.
Okay na? Ma'am, thank you very much po. Uwi na kita po. Andiyan ba po si Mayor?
Ingat. Salamat po. Thank you po.
Sige sir, antayin namin na bumalik kayo ha.
Thank you po. Ako po. <laughs> Ingat po!
Yung kwan.
Hinarap. Tsaka yung Binbin.
Pasensya na at nag-conduct po kami ng meeting at alam naman po natin sa ngayon parating natin bagyo.
Gusto ko makakita ng Rafflesia. <laughs> Or seasonal din, makapag yung
Actually, naka-cancel
Pero ilang hektarya na ba
ano, pag
na po siya.
yung natanaw natin
tag-ulan o summer siguro.
Nag-disseminate na lang po kami ng mga gamit. Dahil dito po sa amin, may flood prone areas, meron din mga landslide, kaya
Mabubuhay, La Niña pa. Yung kasunod pa lang nito, La Niña.
Oo, ito eh.
pinaready ko na lang po. Sa ating po mga bisita kay ma'am, ating Provincial Tourism Officer, kay Ma'am Jack Pedro, sa lahat po ng mga taga Nueva Ecija Vloggers na nakiisa po sa programa natin sa pangangalaga ng kalikasan ng tree planting activity. Yun nga po, gaya po ng nabanggit na ng ating admin, ito po yung initiative din ng lokal na pamahalaan. Isa po, nung kami po tinangkilik ng ating mga kababayan, kasama po ng ating Vice Mayor, nag-umpisa po sa programa natin, unti-unti natin pangalagaan yung mga kabundukan natin. Kaya po nagkaroon tayo ng mga tree planting activities. Hindi lang po siya basta tree planting activity, meron po tayong mga tao na kasama po na nagtrabaho sa LGU, na sila lang po yung main focus po nila, lahat po na tinanim natin, sila po yung mag-aalaga hanggang po sa mapalaki natin. Kailangan po kasi may continuous, hindi po kagaya ng mga dati, mag-tree planting lang tayo, antayin lang natin sa lumaki, wala nang nag-aalaga. Ngayon po, meron po tayong mga tagapag-alaga at nagpapasalamat po kami dahil isa po sa bayan namin na binisita nyo at welcome po kayo palagi. Kaya po na sinabi ko kanina sa mga vloggers po lamang, pwede po kayo matulog dito kung gusto nyo lubutin yung mga tourist destination dito sa ating bayan.
Yun.
Ready na po kami na Ma'am Eva, na Vice. May forward naman, forward namin para mas ma-enjoy po kayo dito po sa bayan ng Carranglan. Ito pong initiative namin na to, lalo na po yung sa tourism at yung pangangalaga natin ng kalikasan. Ang tulong po nito, ayon po dun sa natin ng namin sa amin, ang makikinabang po dito, hindi naman tayo, yung mga susunod na generation. Dapat po, meron lang po magsimula. Ito po yung simula na matuto po, hindi po panahon kasi ngayon ng pan eh, ng digital, kaya karamihan ng kabataan, puro cellphone, kung mapapansin mo rin, minsan bihira, mahirap po magpagaya. Ngayon po nakapag-isa na po tayo ng mga kabataan.
Sir, yung nagre-ready nila sa Esmeralda, lahat sila nag-ready pero
Hindi lang po natin isipin na mahirap gawin, baka magkaroon pa tayo ng problema. Pero pag po yung hamon sa atin, ang mga makikinabang po dito, yung mga apo-apo na po natin, mga anak po natin. Kaya bandang huli, pagmamahal pa rin po dito po sa ating bayan, sa lalawigan na natin kailangan gawin.
Totally pag medyo sa bayan. Hindi mo din pwedeng sabihin na substandard ang dasal kasi ng
Kaya po sabi na naman, kailangan po, Nagpapasalamat sa inyo po mga bisita namin. Always welcome po kayo dito po sa bayan ng Carranglan. Siyempre po, mamaya, papuntahan ko po namin kayo ng Eva. Ang tatapos ng